Sa tingin natin, ito ay partial na tagumpay ng Makabayan at ng taong bayan na talagang nagbantay, no, dito sa budget hearing, kaugnay nung iba't ibang issue tungkol sa budget at lalo na itong CIF. Bagamat meron tayong partial victory, hindi pa natin ito nasisiguro, hindi pa tayo sigurado na talagang tatanggalin nga itong mga confidential funds, lalong-lalo na sa Office of the Vice President, sa OP, sa DepEd.
Alright. Hello, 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 hello. This is Sir Miss A and shout out sa ating mga ka-unity team all over the world. Alright, so isa na namang reaction video ang gusto kong i-share sa inyo, mga minamahal kong ka-unity team. At sa mga, of course, sa mga kababayan kong mga Pilipino. Itong si France Castro Gaga, walang kagatol-gatol na sinabing ang tagumpay ng Makabayan Bloc ay tagumpay din daw ng taong bayan. <laughs> Gaga, ang tagumpay ng Makabayan Bloc kailanman ay hindi magiging tagumpay ng taong bayan. Dahil salot kayo sa paningin ng taong bayan. Gaga ka ba? Hindi mo ba alam yon? Pwede ba, Castro, wag kang magpanggap? Okay? Huwag kang magpanggap na mahal kayo ng taong bayan. <laughs> Isa yung maling pagkakamali. Okay? Hindi kayo kailanman mamahalin ng taong bayan. Never. Hindi yan mangyayari. Okay? Nakakaloka lang ay mga pasilip-silip nyo ng mga confidential funds. Special mention mo pa ang OP, ha? Office of the President, Office of the VP, DepEd. Nakakaloka. O ngayon, naglabasan na ng baho. Bakit hindi mo silipin, ha? Ang confidential funds ng Congress? 1.6 billion, my God! Kakapiranggot lang pala yung hinihinging confidential funds ng ano, ni VP. Compare mo sa ano, confidential funds ng mga tambaloslos dyan sa Kongreso. Ano sinasabi nyo na ano, nagngangangak kayo na dapat ang bibigyan lang ng confidential funds ay yung mga may mga kinalaman sa surveillance, sa mga investigation sa ganyan eklabu? Bakit? Anong kinalaman ng Congress sa mga sinasabi mo? Lahat may karapatan na sugpuin ang mga salot na katulad mo. Okay? Now, dahil nga yan ang ginigiit mo, idinidiin mong dahilan kung bakit hindi kailangan ng confidential funds ni VP Sara. So, paano mo ngayon ipagtatanggol ang Congress na meron 1.6 billion na confidential funds? Tahimik ka, di ba? Yung si Baklang si Raulo, Tahimik din? Tahimik kayo? Tatlo lang naman kayo makakaliwa dyan eh. Tahimik kayo? Bakit? Kasi may kalokohan kayo. Yun lang yan. Tsaka putang ina, Castro, kung manilip ka ng mga budget-budget na yan, ikaw, kayo Makabayan Bloc, kayo mga kakaliwa, saan nyo dinadala ang budget nyo? Okay? Ang budget na binibigay sa inyo ng Kongreso, saan nyo dinadala? Please elaborate. Okay? Please elaborate. Tangina, ang lakas ng loob mo. Magsasabi ng ganyan, hindi ka kinikilabutan? Hindi ka ba naihi habang sinasabi yan? My God! Kaloka! Castro! Kilabutan ka sa sinasabi mo. Okay? Wala kang karapatan na isama kami sa tagumpay na sinasabi mo. Dahil again, uulitin ko, ang tagumpay ng makakaliwang grupo, hindi kailanman magiging tagumpay ng taong bayan. Ipapaalala ko lang ulit sa'yo, salot. Salot ang tingin namin sa inyo. Alright? Kaya wag kang umarte. Na feeling mo mahal ka namin. <laughs> Feeling mo mahal ng taong bayan ng mga NPA. <laughs> Okay, sasabihin mo hindi ka NPA. Sige na. Supporter ka na lang ng NPA. Yun na lang. Sige na. Hindi mamahalin kailanman ng taong bayan ang mga supporter ng NPA. Okay? You're dreaming, iha. You're dreaming. Nakakaloka. Gumising ka na! Fucker. O sige, depensa mo ngayon na 1.6 billion na ano, na confidential funds ng mga tambaloslos. Puchet, nakakaloka. Che!